So magandang magandang gabi mga boss. Sa pangunguna ng aming Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Joby Arceo, ah andito ang mga kapulisan ng Capas dito sa Barangay Estrada. Kasama natin yung ating mga B P A Ts at saka si yung aming team leader, si Chief Lacamento.
Magandang gabi po. Magandang gabi po sa atin lahat. Yan.
So,
Ah, ah, ano, ah, tayo ay magtulong-tulong lamang para panatilihin po natin yung katahimikan ng barangay natin. Para kahit paano, ah, makita ng mga <coughs> kababayan natin na tayo nagpapatrolya para sa kanilang kaligtasan. Ano po? Boss Mike?
so every now and then naman, nandito kami. So sasama kayo, sasama kami sa inyong pagpapatrolya para mapanatili natin yung kaayusan dito sa ating barangay. So tulong-tulong lang tayo mga kuyang, mga boss, para para mapanatili natin yung kaayusan at walang mangyaring kapahamakan dito sa ating barangay. So alam ko may C C T V tayo dito sa ating barangay, di ba? Pwede ko natin tingnan.
Pwede pa natin ano? Yan.
So, so ito.
Yan.
Ito yung ating C C T V. Saan dito? Pakita natin yung C C T V ng ano, barangay. So ito, through the efforts of uh, Barangay Captain Alan Ramos. Ito yung C C T V, C C T V nila, napakalinaw. So, yan, kung ano man yung
Actually yata yung iba yata, Boss Mike, eh, under maintenance pa.
uh,
Kaya, pero sabi naman nila, as soon as possible, eh, aayusin na nila.
oh, pero napakalaking tulong ng C C T V kasi pagka may, may mga insidente, so madali nating makikita, madali nating ma-resolve yung problema.
Malaki, malaki, malaki tulong. Hmm. Dito. Oh.
So yun lang mga boss, ah, ito, ito sina, sina sir. So napakalaking tulong nila sa atin.
Maraming maraming salamat po. Ito po ang iyong lingkod, Kuyang Pearls.
Boss Mike, ayan, dito kami. Dito lang kami para sa katahimikan ng barangay. Salamat.